Ay si sir, oh, ang dami na nakuha ni sir.
Nagba-vlog yan.
<laughs> Oo nga po eh.
Oy.
Ay, malalaki man. Oh, ito mga idol, oh, pre-mark oh.
Eh, mahal yan.
Ganda oh.
Mahal yan. Free nga lang eh.
Oo, oh, free nga eh, mark.
Ma'am, free si Mark.
Free tapos mark. <laughs> Grabe. Dami no.
Dami.
Dito pa.
Iniwan lang dito.
Saan mo kayo? Taga saan po kayo?
Taga Mindanao, taga Hawali, Hawali, Hawali.
Sa Hindi, asas Mindanao.
Sa South Cotabato.
Ah, South Cotabato. Dami na ba?
Oh,
<laughs> Sa amin, kunti pa lang eh. Talagang siksika na po.
Ah.
Yan, kilo di. Lala. <laughs> Siksikan eh. Ha? <laughs> Aywa, brother.
Ay, may mga tama na pala eh.
Aywa. Dami.
Ay, ganda niyan.
Oh.
Ayan, maganda.
Oh, ganda.
Buo yan.
Ayos yung, ayos oh, maganda oh.
Diba, ano size mo, de?
Ha?
Ano size?
Size thirty-eight.
Maliit, maliit.
Ayun oh, pinagbaha, pinaghagis na ni sir yung paninda niya. Ayun oh. Oh.
Kahagis na.
Wala nang bumibili.
Yun.
Ayun oh. Galing na nga namin dito oh.
For today, pantay tayo rin.
Singer po ba? <laughs> Oh.
Hey, I took you play game love and love barber.
Saan, saan ka pa? Pagupitan, may videoke po. May readers ba din?
Sinasabi na ano ba eh, singing barber.
Singing barbers.
In your dream because in
<laughs> Readers lang ang wala eh. Ito pa isa oh. Ayan oh.
most rain.
Oh. <laughs> Ha? Oh, ah, kanta ka ba?
It's true.
Oh?
I have so many others love to share.
Kanta daw? Ayun yung isa, may barbero daw. Salon. Hashtag. Sir! Tama na kami, sir.
Okay lang, sir.
Ayan, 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 gwapo. <laughs> Kaya, baba tayo. Ah, brother, thank you. Okay. Okay, dito tayo po sa ano? Sa food court. Ayan o. Hmm. Kakain po tayo dito.
Nakabalik na si Alberto. Galing
Ha? Ha?
Nakabalik na.
Dami mga kumakain din pala yo. Oh. Dito po tayo sa Pinoy sa Malamig. Ah, sir. <laughs> Ay, si ma'am. Hello, ma'am. Ayan, okay. Ito yung mga pagkain po nila dito, oh. Sarap niyan. Okay, maghahanap tayo ng ano, maghahanap tayo ng ulam. Ano to? Ah, baka.
Yun na lang sa akin, Teo. Ayan, ah. Ang kagandahan lang po dito mga idol, dalawa yung ulam, tapos unlimited po yung kanilang rice.
Dalawa yung ulam.
Dito po yan ha, sa Pinoy sa Malamig, sa Old Souk Salmiya.
Ah, dalawa yung ulam, tatlo yung kanin.
Oh. It, unlimited yung kanin. Bahala ka, kumata kumatakaw po kayo kumain.
Oh.
Talagang magsasawa po kayo sa kanin, unlimited po.
Ito naman sa atin.
Tapos, ang bayad po niya ay, magkano yung bayad?
Unlimited.
Magkano yung...
Okay ni sir, unlimited rice, unlimited juice.
Oh, tokidi. Tokidi po, tapos unlimited yung rice.
Ilawin, no?
Oh, ito pala oh. Combo meal, tokidi.
Ayun.
Oh, only juice or coffee or water with sabaw.
Ah, unlimited pala.
Okay. Ano pa yung sa akin isa?
Lahat unli.
Kailangan dalawa yung ulam natin.
Ito sa akin, te.
Hmm. Yan. Ate, pasok tayo. Pwede naman tayo pumasok eh. Ayan si ate oh, dito oh.
Hi.
Ito, pusit. Ayan oh. Taga saan, saan po kayo ate?
Kidapawan.
Ay, Kidapawan. Ang order ko ay ah, manok.
Tapos yung ano, te.
Mayroon din silang kinilaw. Ano to?
Ano, uh, tinula.
Ah, tinulang manok. Gusto ko pala yung ano. Ano yun? Yung sabaw na yun, oh.
Sinigang salmon.
Ayun, sinigang na salmon na lang. Okay. Ayun. Tapos meron po silang ano, ah, putumaya. May nilagang saging. May biko. May dilis. May mani. Magkano ba yung mani? Half K D to eh. Alam ko eh, half K D. Pinikas. Sa Bisaya pa. Ito, potpot. <laughs> Masara? Yan nga yung kanina. Yung sinigang at saka yung ano. Sinigang at saka yun. Oh. Ayan. Ayan si Mamo. Salamat! <laughs> Okay, ito. Hmm. Ah. Tapos to na yun, dalawang ulam. Ayan. Oh, tapos kay Ka-Angel yan. Hindi. Kay Ka-Angel may kinilaw. Saka yan, baka. Ito yung sa akin, manok. Okay. Ayan. Hmm. Dalawa, dalawa yung ano, dalawa yung ulam, tapos yung kanin, unlimited po. Dito po ako talaga lagi kumakain yan sa Pinoy sa Malamig. Wala tayong, walang patungan. Kain po. Para may lakas tayo pag namulot.
Ice tea lang yung order ko.
Para may power po, para may power. Salamat. Dito, ito yung laging binabalik-balikan ko dito, itong salmon na to, ayan oh. Ayan. Tapos ito din. Oh. Ayan. Sarap din to eh. Oh. Adobong manok ba? Sarap.
Sarap ng adobo nila. Mm. Ka-Angel. Ah, sarap ng sabaw. Sabaw pa lang, ulam na talaga.
Lawin.
Hmm?
Mm.
Tikman natin yung kinilaw nila. Ayan o. Ate Kim Lodi ah. Ayan o.
Natin kaya ubusin yan.
Kinilaw ba? Kinilaw. Sarap. Sarap ng kinilaw nila. Ubos eh oh. <laughs> Ubos. Sarap eh. Ayan, dami na ng mga parating oh. Makakain din. Sarap na pagkain nila dito. Minsan lang kasi makakain ng pagkain Pinoy po. <laughs> Ay, si Ate Bidang oh. Hi, hello! Ito, sikat, sikat na, sikat po yan dito sa ano eh, sa Old Joke. Ah, kamusta? Okay lang?
Hindi, hindi ko naman namin nakita. Ngayon lang.
Mukhang pupunta ka dyan sa ano mo ah, kusina ni Bidang.
Alam pala si ano, Aling Bidang.
Ha? <laughs>
Wala. <laughs>
Kita-kits na lang po tayo doon sa ating pamumulutan.
Oo.
Tatapos lang namin kumain.
Sulit.
Solve na solve.
Sulit na sulit.
Sulit na sulit yung tukidi. Ah, talagang napakasarap.
Talagang sulit. Kung malakas kang kumain, talagang lalo masulit.
<laughs> Kung kung malakas po talagang kumain, talagang pabalik-balik ka lang sa kanin.
Pabalik-balik ka lang.
Ang daming ulam, dalawa yung ulam eh.
Ay. Tapos yung iced tea, gusto mo, juice.
Kaya nga po, ah, tama lang yun para may lakas tayo pag tayo mamulot.
Pati, pati, pati toothpick, unlimited.
<laughs> Okay.
Nakatatlong toothpick ako.
Ayun.
Talagang agawan na, agawan man.
Sayang.
Di tayo makaagaw.
Oo nga eh, dito hinagis eh. Ah. Ayun oh, wala, hindi tayo makasingit nito. Ay si sir, oh, ang dami na nakuha ni sir.
Nagbablog yan.
<laughs> Oo nga po eh.
Oy.
Ay, malalaki man.
Sayang.
Oh, mga gown oh.
Ayun yung ano, leader, tingnan mo nga yan.
Oh. Wala, wala, kinuha ni sir. <laughs> Ang laki. Ha?
Oh, may ano lang oh.
Ah, may ano siya, ayun, oo. May, oo.
Nakikita kita sa TikTok eh.
<laughs> <laughs> Nakikita mo ba? Dami, no? Ay, magkasama po kayo?
Shout out.
Kasama po kayo? Taga saan po kayo?
Taga Mindanao, taga Hawali, Hawali, Hawali.
Sa? Hindi, asas Mindanao.
Sa South Cotabato.
Ah, South Cotabato. Sama.
Anak ko.
Ah, ah?
Anak ko.
Oh, magkasama. Ayos ah. Dami na ba?
Oh, paldo na.
<laughs> Sa amin, kunti pa lang eh. Grabe, no? Oh, nilimas eh.
Nilimas.
Ayun, bago. Ayun, bago. Up. Ay. Andun, tinapon yung bag. Dito, tinapon yung bag. Yeah. Oh, ayan oh. One minute, one minute. Ayan, bag. Up. Ah, thank you. Kuha tayo ng bag. Ah. Oh. Ano yan? Uy. Ayos yan ah. Patingin. Asa na? Ay, hindi maganda yung blue.
Flower pala.
Yung blue, hindi totoong ano. Hindi totoong gwapo.
Hindi gwapo. Oh, ito, ito. Hindi rin.
Oh, di rin. Yo to mga idol oh. Eto, ang dami. Ang dami, aha. <laughs> Aha, aha. Aha, oh. Ay, ah. Sandali lang. Oh, yan oh. Okay. Sandali lang. Oh, ayan pa, oh. Hinagis na, oh. Aywa. Where is your brother? Dali lang. Aywa, oh.
Yan.
<laughs> Oh.
Yan.
Oh, hanapin mo yung pares niyan. <laughs> Ha?
Ang gaganda. Ang gaganda.
Oo nga.
Wala ka pare.
Ito, oh. One minute. Ayan, oh. Ay. <laughs> Aywa, brother.
Ay, ay, may mga tama din pala eh.
Aywa. Dami.
Ay, ganda niyan.
Oh.
Yan, ang maganda.
Oh, ganda.
Buo yan.
Ayos yung, oh, ito, maganda, oh.
Diba, ano size, Lodi?
Ha?
Ano size?
Size thirty-eight.
Maliit, maliit.
thirty-eight, yeah, thirty-eight. Aywa, brother. Sukran. Thank you very much. <laughs> Yeah, bro. Thank you.
Lodi, ito maganda pang bata.
Oh, ha? Ito, to, to, to.
Hanapin mo kung pare.
Ayan pa, oh.
Ayun, no?
Ito, oh. Ayan, oh.
Pamboxing yan, Lodi, oh.
Oh.
Puma.
Puma.
Oh, Lodi.
Oh. Taman. Oh, ang cute.
Pambata.
Ang cute.
Ito, ito, ito.
Ayan.
Buo yan, di ba?
Haba ng tangos ng ilong.
Tangos, ayaw mo ng tangos sa ilong?
<laughs> Ito, to, to. Hanapin mo.
Ayan nga, eh, nakita ko kanina.
Ito pa, oh. Yeah, only one.
Only one.
<laughs> Yeah, iwa.
Oh. Camera battery low.
Ha?
Camera no, bondo, bondo.
How much this one?
Camera, camera bondo গেছে। Battery, battery low.
Battery? No, no, not battery low.
No battery?
No, no, no.
Oh, sorry.
Yeah, no problem. You know, walang pares man.
Ha? Oh. No upper. <laughs> Oh, ito oh, nakuha natin oh. Yan. Oh, saan ka pa? Ayan oh. <laughs> Hmm.
Tukran, tukran kami.
Yan, oh, ha? Aywa. Aywa. Okay. <laughs> Ayun. Pinagbabat pinagbabato na po oh. <laughs> Eh, ayun oh, pinagbaha, pinaghagis na ni sir yung paninda niya.
Natin sa
Ayun oh. Oh.
kahagis na.
Wala nang bumibili. Ayun oh. Oh, oh. Ang dami. To, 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 to. Oh, ayun po. To, to, ayos to.
Kaso luma.
Ito, lodi.
No size na.
Oh.
Kumanggo.
Mango.
Oo. Oh.
Mango, ayos pa to. Tingnan natin yung ano nito. Ayun oh. Oh, buo pa siya. Buo pa. Si Mango. Ito to, pares nito. Wala mang pares to. Ito, to, to, to. Dilaw oh. Oh. Ha? Ay, sira na yung ganito pala. Ayang. Ito, to, to, to.
Hello, nice lagi na.
Ah, ito, to, to. Mga pangporma ba? Sara pa naman oh. Dali lang. Tinitingnan nga natin eh. Mamaya eh. Sira yung ano eh. Okay pa to oh. Ang ganda oh. Oh.
Sara yan.
Si Sara nga eh. Oh. Buksan mo nga Lodi. Si Sara. Okay, let's go. Ayun po, ang dami oh. Talagang siksikan na po.
Sino Garcia?
Yan, kilo di. Lala. <laughs> Siksikan eh. Ha? Kaya nga eh. Dito mo ilagay yung pundak. Sa, dito sa ano? Plastic. Ayan oh. Dito mo ilagay sa plastic ah. Yung pundak. Yan. Oh. Ayun, ang dami oh. Oh. Wala na yan, mga ano na yan. Mga malalaki. Ayan oh, malang malalaki na po yan. Ha? Ah. Ito pa. Tara, hanap tayo. Puno na yung plastic oh. <laughs> <laughs> Puno na yung plastic.
Ay, butas pala.
Grabe. Ha?
Ano, bedsheet?
Oo, oh, bitchit yan. Bitchit.
Okay na yan.
Ha? Grabe. Ay, kinukuha pa nila sulit.
Grabe, sulit.
Ah, ah. Grabe ano. Dagsa pa doon, oh. Talagang <laughs> nila, ano na eh, na, nilamok ba?
Grabe, pinagpawisan ako mga katropa.
<laughs> Nilamok.
Sobrang dami.
<laughs> Nilamok sa dami po.